Eh, narito na nga po, nasa ating linya po ang makakapanayam po natin, syempre, ang ating pong resource person para po sa mga mahalagang impormasyon na nais pong maipaalam, ano, na ating pong mga listeners at viewers. At walang iba kundi si Doc Wilski Delfin, ang siya pong naturopathic doctor, herbalist at natural spine alignment specialist. Magandang hapon po sa inyo, Doc, and welcome po sa ating pong programang Doktor Bombo. At ito po si Bombo Ira Chicano, ang inyong pong makakapanayam. Pagbati po muna natin, Doc, sa ating pong mga listeners at viewers po.
Okay, so sa mga listeners natin at saka mga viewers po natin na nananatili, na nanonood ngayon at nakikinig sa Bombo Radyo ng Dagupan, magandang hapon po sa inyong lahat.
Okay po. Maraming salamat po ulit, Doc, ano, sa oras na ibinigay niyo kahit sobrang busy po kayo, ano, syempre sa inyo po nga mga ginagawa ngayon pong araw ng linggo. Pero eto, narito at atin po nga pag-usapan na ang kaugnay naman po sa usapin dahil marami pong mga nagtatanong, yung may mga naka-experience po nating mga kababayan na kung ano nga po ba ito nga varicose veins at maaari po ba nating maibahagi sa ating pong mga listeners at viewers po, Doc?
Okay, sa mga nagkakaproblema po tungkol po dito sa mga may mga varicose veins. So, kapag sinabi natin varicose veins, ito yung mga ugat na namamaga dito sa ating binti. Kung makikita ninyo, meron kayong mga makikita na mga malalaking ugat na parang lumulubo at nagiging liko-liko yung kanyang ginagawa dun sa inyong mga binti. Tapos naglumulubo siya saka namamaga. Ang tawag po nila dyan ay varicose veins. Kaya pagka nagkaroon ng pamamaga, varicosities naman ang tawag nila dyan. So yan ay pakiramdam niyan ay masakit, pain yan, masakit na masakit, at saka hindi maganda yung sirkulasyon ng dugo. Kasi itong dalawang binti natin na nandito sa baba, yan ay second na puso po natin yan. Bakit natin tinawag na pangalawang puso natin yan? Kasi yan yung tumutulong para magpa-circulate ng dugo papunta sa puso, pababa at pang-distribution ng ating dugo. Kaya pag nagkaroon ng barado at hindi na maganda yung way niya, dyan nagkakaroon ng problema. Either may iba pang problema na pwedeng mangyari kung sakasakali.
Okay po. Pero Doc, paano po ba nagkakaroon ng varicose veins? Ano po yung mga sintomas nito, Doc?
Madalas kasi ang mga nagkakaroon ng mga varicose veins, yung mga tinatawag nating varicosities na mga yan, ay yung pong mga sales lady madalas. Kasi sila yung babad sa pag-upo, walang ehersisyo, yung mga nakatayo, the whole day na nakatayo siya, so yung pressure hindi nagiging maganda. So very risky dito yung mga buntis din. Dahil sa mabigat na dala-dala nila. Tapos yung mga tabain, yung mga malalaki yung katawan, pwede kasi maipit yung mga ugat kapag ka nagkaroon ng, ano, problema. Tapos yung ano naman, yung mga seniors natin, madalas din yan nagkakaroon ng varicose veins. Kaya kapag ka nagkaroon na ng pamamaga nga, humahantong na sa pagkakaroon ng yung tinatawag nating varicosities. So bakit? Kasi nga, yung iba nagkakaroon sila ng tinatawag na constipation o merong mga may pagtaas ng pressure. Kaya naman na yung ugat natin nahihirapan ng padaluyin yung dugo. Kaya yung ugat na yan ay gumagawa sila ng sariling daan para dumaloy ng maayos. Kaso nga lang, pag ginawa niya yon, nagkakaroon ng liko-liko, nagiging, ano, baluktot na yung ibang mga ugat. At maaari pa itong magkadikit-dikit, yung mga ugat na yan.
Okay po. And Doc, matanong lang po natin kasi meron tayong nakikita na sobrang laki na po, ano, ng ugat na posible nang pumutok. Gaano po kadelikado po ito, Doc?
Napakadelikado yan eh. Kaya nga, kwan, meron tayong tinatawag na mga stages. Unang-una, kapag nakakita kayo ng spider veins, yung maliit lang ha, na nakikita ninyo, na parang malinaw siya na nakikita nyo nagkakaroon ng spider veins, yan ay nasa stage 1 na tinatawag. Kapag ka na medyo malalaki na at lumobo na, nasa stage 2 na siya. Kapag ka naman nagkaroon na ng pamumula, yung mga ugat na to, ano, at may paglobo at parang may dugo na nakikita ka na, ay yun na po ay nasa stage 3. So, medyo delikado na to. Kailangan ng ipakonsulta kasi yan yung mga sintomas na nagkakaroon na ng blood clot. Kapag nagkaroon ka na ng blood clot, ito na yung mangyayari na magkakaroon na ng barado sa ugat mo. So, kailangan na ng ipa-check up kagad at ipakonsulta para alam kung ano yung dapat gawin. So, yan ang gagawin ninyo.
Okay po. Doc, meron po bang mga paraan na katulad na lamang po ng gamot, ano, na maaari po natin gawin para po maiwasan or gumaling naman po etong varicose veins po?
So, actually, walang gamot eh. Walang gamot yan. Pero may mga treatment na, kuwan, na ibinibigay. Kapag ka maggagamot kasi tayo, baka kasi, siyempre, madalas yan over the counter o kaya baka mamaya hindi magpapunta sa kanyang doktor, ayaw magpareseta, umiinom lang ng mga gamot, ay baka makaapekto, magkaroon ng side effect sa katawan niya. Kaya ang gagawin ninyo, itong natural treatment na gagawin. Kung meron kayong suka, yung puro na suka, yan ay ipapakulo ninyo. Pagkatapos, kuha kayo ng tela, i-ano nyo yun sa, ano, sa pinakuluan na suka, tapos pigain ninyo yung tela na yon, iko-compress ninyo doon, ipapa-compress nyo para matanggal yung pamamaga at umayos yung sirkulasyon ng dugo. Meron din po tayong ginagawa na kapag kayo ay matagal na nakaupo, kailangan nyo isipa-sipa ang inyong mga paa o kaya tinatawag na galaw-galawin ang inyong mga paa. Yun ang gagawin ninyo. At yung mga nakatayo naman, na babad sa pagtayo, yung mga security guard natin, o pwede naman kayo maglakad-lakad, o kaya pwede nyo namang galaw-galawin pa rin yung mga paa ninyo para kahit papaano mag-circulate yung dugo na yon. At maiwasan ninyo yung pagkakaroon ng mga varicosities. Yan yung mga gagawin ninyo. At kung gagamit naman kayo ng mga natural pa na pwede ninyong gawin, maaari ninyong pakuluan ang oregano, ang sambong, pagsamahin ninyo yan, pati yung tanglad, tapos lagyan nyo ng konting rock salt. So kapag ka napakuluan na ninyo yan, pwede nyo yan ihaplos sa inyong mga binti para maibsan naman yung mga pakiramdam at mawala yung pamamaga ng mga varicose na yan.
Okay.
Okay.
Okay po. And Doc, meron po bang mga komplikasyon na maaari pong mangyari? Ano kung hindi po nagamot ito pong varicose veins po?
Kapag ka hindi nyo nagamot ito na treatment, itong tinatawag nating mga varicose na to, na malala dun sa inyong mga binti, maaari itong magkaroon kayong tinatawag nilang pagputok ng ugat. So, pwede siyang pumutok. Pwede naman yung, ano, yung dugo na yun na namuo, i-circulate niya papunta sa puso at pwede kayong magkaroon ng atake sa puso. Pwede rin na ang mangyari is magkaroon kayo ng barado sa baga. So, yan lahat yun ay magiging komplikasyon at baka yan po yung mga magiging dahilan ng mga malalang sakit na mararamdaman. Kaya pagtuunan nyo ng pansin, kahit yan ay mga simple lang na mga nakikita ninyo, kailangan nyong gamutin para walang magiging komplikasyon pagdating ng araw.
Okay po. Doc, malaki rin po ba yung tsansa natin na magkaroon po nito, lalo na kapag meron sa family history po natin?
Pagdating sa, ano, sa mga family history natin, kung may mga varicose sila, nakadepende yan sa mga trabaho, sa mga lifestyle na ginagawa nila eh. Kaya kapag ka yung family niya nagkaroon ng ganon, titingnan niya ano ba naging trabaho nito, ano ba naging gawi ng kanyang pamumuhay. Hindi natin ito namamana o nakukuha sa pamilya, kundi yung everyday natin na ginagawa. Yan yung kasi hindi nagiging maganda yung sirkulasyon ng dugo eh. So, ang kalaban natin dito is yung ugat natin. Yung inormal yung pressure sa ugat. Yun ang gagawin natin. Tapos, inonormal natin yung sirkulasyon ng dugo. Kasi nga, iniisip natin, kapag ka maganda yung sirkulasyon ng dugo sa, ano, sa binti natin, maaring gaganda rin yung trabaho ng puso natin. At ito ay magiging maayos at makakaramdam sila ng ginhawa kapag ka maayos si puso. Kaya nga sabi ko kanina, pangalawang puso natin yung dalawang binti natin. Dahil kapag naglalakad-lakad tayo, nagsisipa-sipa tayo, nauunat natin yan, wala tayong ginagawa na pwedeng makaapekto sa sirkulasyon ng dugo natin o makaipit sa dugo natin, magiging maayos siya. Yun ang maganda doon.
Okay po. Doc, pagdating naman po sa pagkain, meron po ba nga mga dapat maiwasan, ano, para maiwasan din po na pagkakaroon po ng ganito, Doc?
Sa mga pagkain, kasi sa mga pagkain, kailangan yung mga iiwasan natin yung pwedeng makasira sa ugat. Kaya yun ang iwasan natin. Tulad ng paninigarilyo, ipinagbabawal yan. Kapag ka meron kang mga varicose, pag-inom ng alak, hindi rin maganda. Yung pagbuhat-buhat ng mabigat kasi mag-exert ka ng effort. Yung pag-iri ng malakas. So, yun yung mga ipinagbabawal. Tapos, siyempre kung may high blood ka, kailangan, yun nga, umiinom ka ng maintenance mo para kahit papaano, magiging maganda yung blood pressure mo at nang hindi naman maapektuhan yung pagtaas ng blood clot sa dugo. Yun yung mga pinagbabawal natin.
Okay. Doc, matanong lang po natin, meron na rin po bang naging kaso, ano, na ikinamatay, ikinasawi dahil po dito na hindi po agaran na nagamot sa pagkakaroon po ng varicose veins po, Doc?
Actually, meron na eh. Marami ng mga naging cases na ganyan. Pero hindi nila nalaman kung ano yung naging dahilan. Pero ang nagiging dahilan niyan is yung pagputok ng ugat na damay ang puso at saka yung sa baga. So, yun yung pressure kasi na ginagawa niya is maaaring makaapekto sa puso at saka sa baga. So, yung iba, bakit nagkaroon siya ng, ano, ng atake sa puso, bigla? Bigla na lang hindi nakahinga. Yung mga ganon na mga cases. Kasi madalang kasi yung mga, ano eh, yung mga nag-ehersisyo sa umaga, madalang din yung mga umiinom ng tubig, madalang din yung mga kumakain ng mga prutas na mga matataas ang fiber at saka yung mga gulay. So, yung mga matataas ang fiber kasi, maganda siya kasi tinatanggal niya yung mga pwedeng makabara doon sa sirkulasyon ng dugo. Kaya yan ang pag-ingatan natin at dapat gawin natin kung anong tama para sa ikagaganda ng kalusugan natin.
Okay po. And Doc, dahil nabanggit nyo ano yung kadalasan po na nagkaka-experience po ng ganito is yung mga kakilala po natin, yung mga kapwa manggagawa po natin, ano na tulad na naman ng sales lady, mga gwardiya po na straight talaga yung kanilang pagtayo, di ba? Hindi sila pwedeng umupo. Paano po ba or ano po yung mga dapat nilang gawin para po maiwasan po nito during yung duty po nila, sir?
Oh. Ang gagawin lang nila para maiwasan yon, ano, dahil siyempre, pagka nakaupo ka, nag-stack up yan. Tapos yung, ano, ang gawin lang nila, galaw-galaw lang, ehersisyo lang talaga, yun ang mas maganda doon. Kapag ka, ano, lakad-lakad, sipa-sipa, mga konting sipa, ay twist-twist lang ng konti, o kaya haplos-haplosan mo lang yung mga binti mo, mga ganyan. So, kung meron kang mga dala-dalang mga langis, so pwede mo haplos-haplosan lang. Kumbaga, galaw-galawin mo lang siya para maramdaman ng katawan mo na na-exercise yun. Napapaganda niya yung daloy ng dugo. Yun ang gagawin nila. Kasi hindi pwedeng maging stagnant lang yon. Hindi sila pwedeng mag-stay lang ng ganon. Kasi baka mamaya, nagkaroon na pala ng blood clot dun sa may bandang binti at pumunta na sa puso, bumara na at bigla na lang siyang natumba. O, nagkaroon na pala ng atake. O, meron kasing mga varicosities, mga varicose na namamaga na hindi natin nakikita. Kala natin wala. Meron din yung ano eh, yung nagkakaroon ng manas. Nagmamanas yung kanyang binti. Makikita mo naman yan eh, kapag matigas yung binti mo, may pagtigas, ibig sabihin nun, may tubig yun. So, anong dapat gawin? Tulad ng ginagawa ng mga buntis, kailangan itataas, i-level up natin yung ating paa, mas mababa yung puso, para mas mabilis yung puso na mai-circulate niya yung dugo, pati yung tubig, magamit niya, yung fluids na yun, magamit niya sa pag-circulate ng inyong dugo. Ganon ang gagawin.
Okay po. Okay po, Doc Wilski, panghuli na lamang po, baka may makaragdagan pa po kayong mensahe or mga impormasyon po na dapat nating maipaalam sa ating pong listeners at viewers kaugnay po dito sa ating pinag-usapan. Go ahead po.
Opo. Ito, tandaan po natin palagi, ano, kapag ka nakaramdam po kayo na nakita ninyo o naramdaman ninyo at nagparamdam na meron kahit konting bukol lang yan na nakapa kayo doon sa may binti, i-massage nyo na yan, exercise nyo ng pindot-pindutin yan at i-massage-massage nyo na yan para hindi na magtuloy-tuloy, para maging maayos na yung daloy ng inyong dugo. At kung gusto nyo naman na uminom ng mga tabletas, dapat konektado ito sa mga ugat po natin at connected ito na mapalakas yung mga nerve natin, mapaganda yung sirkulasyon ng dugo natin. Kaya, yun lang, meron ako mga binibigay sa kanila, yung tinatawag po natin na yellow tablet. Yung yellow tablet kasi, kontra sa pamamaga yun at nagpapaganda ng sirkulasyon ng dugo. Kaya yun yung binibigay ko, lalong-lalo na yung mga nagti-treatment tungkol sa kanilang mga varicosities, yung pagkakaroon ng pamamaga sa paa. Kasi meron din naman tayo nabibili ng mga surgical stockings. Yan ay sinusuot sa umaga at saka sa hapon. Maaaring makatulong siya, pero andun pa rin yung problema eh. Kaya kailangan pa rin talaga yung the holistic na pagpapagaling at pagpapaayos para gumanda yung daloy ng dugo sa iyong puso.
Papunta doon sa utak. So, lahat po yan ay nagsisirculate yan. Kaya laging, ano, kumain ng tama, mag-ehersisyo kada araw, magpa-araw, gawin lahat ng mga pwede ninyong gawin, kumain ng matataas na fiber na mga gulay, mga prutas natin. So, lahat-lahat pwede makatulong sa kalusugan natin, gawin natin para maiwasan natin ang malalang gamutan o malubhang gamutan. Napakaraming iniinom na gamot. Kaya i-wash out na natin lahat yan. Kailangan pagandahin yung lifestyle. Yun lang ang gagawin natin.
Okay po. Okay, Doc Wilski, maraming salamat po muli, ano, sa oras na ibinigay niyo at syempre napakarami pong mga aral or yung mga lessons po na maaari pong i-apply, ano, na ating pong mga listeners at viewers kaugnay po dito sa pinag-uusapan po natin. Maraming salamat po, Doc Wilski, and sa susunod pong linggo ulit.